Hello guys, good morning. Nandito po tayo guys sa Commonwealth Avenue. Papunta po ako guys sa Meralco ulit. Babayad na naman tayo sa ating obligasyon guys. Ganun lang talaga, kailangan natin magbayad para hindi tayo mapuputulan. Kaya yun, tayo ay magbabayad ngayong araw na to para sa ating obligasyon. Kasi mahirap pag maputulan. So yan po. Ngayon po ay araw ng Biyernes, twelve ng September guys. Ber months again. Malapit na naman magpasko. Shout out na lang sa ating mga kasama sa ating small YouTuber. Especially kay Sisi Koy Akanta Kalipos Vlog. Ang ating ma matalik na kaibigan sa Y T World. At of course sa ating pinsan, kay Miss Alma Berman at kay Rotes Adventure. Sa U S A po sila guys. Ayan, nandito naman tayo sa Quezon City, Philippines. Yan. So yan, wala pong tao, tahimik. Yo. Madali tayo makakabayad ngayon. So yan guys. Hanggang dito na lang po muna ang ating vlogs. Kasi bawal po mag-vlog sa loob ng Meralco. Bawal po mag, mag-open ng cellphone doon. Maselan yung gwardiya. So yan, dito lang tayo sa labas. Thank you for watching guys. Mag-shout out po tayo kay na Ma'am Linda Matzel, Sisi Koy, Ang lahat ng ating mga sisikoy na nasa ibang bansa. Lalo-lalo na po kay Ma'am Lindy Macau, Sisikoy Lindy Macau, shout out po sa lahat ng ating nanonood na taga-Indonesia, Indonesian, shout out. Shout out sa lahat ng mga friends natin dyan. Lagi nanonood sa ating vlog. So yan po guys, dito lang po muna tayo. Shout out na rin kay Ellen, kay Ma'am Nelosel, Ellen Enderes Vlog, thank you po. Ellen Carino Vlog, thank you. Joblas, Replos, thank you. Sa lahat po ng mga friend natin sa Y T. Sir Kapobre, Sir Kabisdak, Sir Jorb, thank you po sa panonood ng aking little channel. So yan lang po guys, hanggang dito na lang po. Itong, ito yung vlog natin for today sa atin pong maliit na channel. Tamsakdan! Bye-bye! See you in my next video.